But still work, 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 work. O real talk yun mga pangat. Kasi ilang taon ako naging empleyado sa Pilipinas. So ayun po, no, what's up sa inyo mga pangat? Magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Yo, good morning, Sunday, bless sa inyo lahat dyan mga pangat. Yan. Walang oras sa mga pangat, time check tayo. 5:47 na ng umaga. Eh, hindi pa ako makatulog mga pangat kasi night shift tayo. Nung nagdaang mga linggo, night shift tayo. Ngayong isang buwan, ngayong August is night shift tayo. Yung sequence ng ating katawan eh hindi makatulog <laughs> dahil nga lagi tayong panggabi. Hindi dahil hindi tayo makatulog, syempre kape muna tayo. At syempre mainit-init na pandesal. Yan. At syempre habang kakape-kape tayo, sagot na lang tayo ng mga katanungan ng ating mga kababayan. At syempre sa mga bagong manonood dito sa channel natin, baka meron din kayong matutunan or magkaroon kayo ng idea mga pangat sa pag-uusapan natin o discussion natin ngayong umaga. Kaya nga pala mga pangat, bago ko makalimutan, no, yung ating Team Paangat shirt is available na mga pangat. Available na sa Facebook Marketplace mga pangat. Kung dito kayo sa Dubai, search nyo lang yung mga pangat na Team Paangat shirt. Pwede nyo rin ako i-follow mga pangat sa ating Facebook page, Rojen TV Clothing. Nandyan po mga pangat yung link sa description. Pwede kayo mag-comment dyan kung mag-order kayo ng size and design. Dalawa po ang ating colors, white and black. Yo. So yan mga pangat, unahin natin itong mga pangat si Jarwin Dustiniano. Yan, shoutout sa'yo bro. Dustiniano, tama ba yung pronunciation? Kuya, malapit na ang flight ko dyan sa Dubai. Sana magkita tayo dyan. Hehehe. Pa-shoutout naman po. Yun, syempre shoutout sa'yo bro. And syempre, welcome to UAE and the Gulf country sa malamig na syudad na bansa ng Arabiano. <laughs> Malamig naman pag winter, pero pag summer yun lang mainit. <laughs> Ang tanong din ni Armenda Armenia, 3882, sabi niya, boss, pwede ba dyan may tattoo at may opera sa tiyan? Dahil sa saksak, <laughs> salamat, sana mapansin. Ako. Siyempre, basa pa tayo. Ito naman, si John Bemloste, 6126. Yan. Shoutout sa'yo, siyempre. Pwede ba tattoo dyan, boss, sa work? Yan, mga pangat, no? Actually, nagawa na natin ang content yan sa mga nakapanood noon. Ito, yan. Nagawa na natin ang content yan. Pwede nyo balikan yan. Lagay ko yung link sa description. Pero babanggitin nga ito ng bahagya. Pag nag-apply ka ng trabaho sa Pilipinas sa atin sa agency, medyo strict pagdating sa mga tattoo-tattoo, lalo na pag pupunta ka ng Japan. Pero dito naman sa Dubai mga pangat, hindi ko lang alam kung strict sila pagdating sa agency sa Pilipinas. Pero pag nandito ka na, mga nasa Dubai, sa UAE mismo, walang problema ay may tattoo dito. Actually mga pangat, isa pa, meron dito mga tattoo artist, no, na mga Pilipino rin. No? Kung ano yung tattoo artist na diyan sa Pilipinas, meron din dito sa Dubai na mga tattoo artist. Pero hindi ako fan ng tattoo ah. <laughs> Siyempre, nagtatanong kayo, sasagutin natin yan nang ayon sa aking nalalaman. Yan, di ba?
So, regarding sa may saksak or opera o mga opera na kagaya ng appendicitis, yung mga gano'n, no? Depende po yan sa pangailangan na magiging employer nyo dito sa UAE. Halimbawa po kung galing kayo dyan sa Pilipinas at dyan kayo mag-a-apply ng trabaho, depende sa pangailangan ng employer. No? Kasi alam naman natin sa Pilipinas na medyo strict pagdating sa medical. Pero pag nandito na kayo mga pangat sa UAE, sa Dubai, hindi at tinitingnan kung anong may tama ka sa katawan. Ang importante yung HEPA, TB, AIDS, ayan yung mga importante. Wala kang sakit na nakakahawa. Importante, malusog yung pangatawan mo. Fit work, yun. No, malakas ang katawan. Makapagtrabaho ka kahit nang may opera. <laughs> As long as kaya mo yung trabaho. Okay, sana nasagot ko yung inyong tanong. Sagot pa tayo ng isa pang katanungan. Whoop. Joey Delaya, 804. Hi po, ask ko lang po kung ok din po ba mag-work for OFW sa Ras Al Khaimah? Cost of living and safety, thank you. Ang Ras Al Khaimah is malayo yan sa Dubai, Sharjah, Ajman, o Malquin, mga ganon. Banda-banda dun yan. Makikita niyo mga pangat sa mapa. Yan ang Ras Al Khaimah. Kung ihahambing mo ang Dubai at ang Ras Al Khaimah, ang Ras Al Khaimah is hindi siya masyadong populated na lugar. Kung tatanungin mo ang safety, dahil hindi siya populated, safety pagdating sa UAE na may 7 Emirates, no? So ang Ras Al Khaimah, pagdating din sa cost of living, ay murang-mura din dyan mga pangat ang bahay. Kung yung renta, ang Ras Al Khaimah is mura siya in terms of house, food, sa sasakyan, taxi, wala siyang train, taxi and bus din. Walang ibang pinaka-expensive pagdating sa bahay kundi ang Dubai. Pinaka most expensive cost of living dito sa UAE. So yun nga lang, para siyang province ang Ras Al Khaimah. Pero kung in terms of pag-iipon, siyempre mas makakaipon ka doon dahil walang ganong gastusin, di ba? Walang sale. Meron man pero hindi gagaya ng Dubai. Taas, baba, kaliwat kanan, up and down, left and right, lahat may sale. <laughs> At next question po tayo. Siyempre, tanong naman mula kay Aris Enteria. Sir, dyan ka ba sa Alfanar? Ano agency mo dito sa Pinas? <clears throat> Wala ako sa Alfanar. Nandito ako ngayon sa Deira, no? Sa Aldin. Yan. So, ang agency ko sa Pilipinas, way back 2016, is Asmac. Yung nagpaalis sa akin under by Innova Company. Na matatagpuan siya sa Boni. Yan. Sana sagot ko kayo. Siyempre, work abroad pa rin yan galing. At siyempre, tanong mula kay Jemary Dorpo 5418. Yan. Hello po kuya, lapit na flight namin pa Dubai. Ask ko po sana kung allowed part-time diyan for extra income Thanks po. Yeah. Actually po, nagawan ko na siya ng content noon ng mga last year pa. Mula 2010 mga paangat noon, nagkaroon na ng batas dito sa UAE ay nagpapahintulot sa isang empleyado na magkaroon ng isang part-time na trabaho kasama ng isang full-time na papailalim sa ilang mga kondisyon. Ang empleyado ay maaaring magtrabaho ng part-time pagkatapos makuha ang work permit mula sa MORE. Ang part-time dito is legal siya actually. Banggit ko na yan sa mga previous vlog natin, siguro sa mga iba napanood na to o narinig na to. Pag nag-part-time ka nga lang, dapat hindi apektado yung iyong full-time job. Siyempre yung oras, schedule, sinasaalang-alang mo yan na wala kang makukompromiso. Ibang company, hindi nila ina-allow na mag-part-time ka for same position dun sa iyong part-time job or sa full-time job. So, yung ibang company hindi na-allowed yung ganon. So, kaya nga nakalagay doon, papailalim sa isang mga kondisyon, di ba? Dapat talaga hindi maapektuhan yung iyong full-time job sa iyong part-time job. At syempre, yung health mo rin, di ba? At saka yung schedule, napaka-importante nun. So, legal po since 2010 pa. Siyempre, next question tayo. Tanong naman mula kay Neil Patrick GF6LS. Yan. Hi Sir Rojen, pwede po ba magbaon ng baboy? Example, hotdog o tocino o pork adobo, etc. Sa trabaho? Hindi po ba siya parang haharangin ng guard or ipapatapon ng bisor, boss, o na kasama mo ibang lahi? Curious lang. So yan. Pangat ilang beses na natin na-topic yan. So sa mga hindi pa nga nakakapanood, yung vlog na yan, yan. At saka sa iba pang mga previous vlog tuwing namamalengke tayo. Dito mga paangat is, masasabi natin ito mga paangat, the UAE is a Muslim country. Sharia law applies. Pork is haram. Forbidden for Muslim. Pag sinabing haram, napakalaking kasalanan yan sa kanila. Yung baboy. So, however, it is not forbidden for non-Muslim in the UAE to consume it. So, ibig sabihin, kung hindi ka naman Muslim, you can consume o ibig sabihin makakabili ka o makakakain ka ng pork dito sa UAE. Especially nga dito sa Dubai. Ilang beses ko na sinasabi yan sa mga previous last year pa ng mga vlog natin, nababanggitin ko na rin dito, ang bawat store dito mga pangat, ang bawat pamilihan dito, may mga nakaseparate sila na pamilihan. Kagaya na nabanggit ni Sir na tocino, langgonisa, adobo o pork product, kahit chicharong bulaklak meron siya. Sa isang located, parang nakalagay doon, non-Muslim. Tapos doon kayo pwedeng bumili ng pork product. Hindi nga lang siya fresh mga pangat ng makikita natin sa palengke, no, na talaga nakalatag na buo, na nagtatagtag ka ng gano'n, hindi. Naka-frozen na siya, naka-cubes-cubes na siya, nasa prep na siya, kumbaga slice na lahat, Pwede ka maka-avail o makakonsume o makakain ng baboy. Any store dito mga pangat sa UAE, dito sa Dubai, especially sa Dubai, allowed siya. May mga Emirates na hindi ina-allowed yun. Like, sana nasagot ko ang inyong katanungan. Siya nga pala mga pangat sa mga nakapanood ng video na to. Yan. May nag-comment mga pangat si Gray Cardea 5554. Yan. For your information, if IY po. Yan. Gumagana ang ibang SIM galing sa country of origin mo. Ibig sabihin sa Pilipinas natin, no? Basta naka-roaming service siya. Yon, naka-roaming service. Ang nasabi ko dyan is, sa labas ng bansang UAE ay hindi pwede ang anumang SIM card. Yung galing sa Pilipinas. Kaya hindi ko lang na-elaborate. Kagaya ng Globe, Talk and Text, di ba? Smart, di ba? May mga ganun tayo sa Pilipinas. Wala na akong pakialam dun sa kung ano man pang bansa. Sa atin lang, no? Between Philippines and UAE. Pero tama si Sir na pag naka-roaming, gagana talaga siya. Kung naka-roaming. Actually, yung ibang mga kasama ko, naka-roaming sila. Nakaka-receive sila ng notification or messages. Pero pag hindi siya naka-roaming, siyempre, hindi siya gagana. Yun, clarification. Salamat po sa iyong comment. Ito, hindi naman to tanong. NBA Highlights PH 4432. Yan. Bossing, dito ako now, Dubai. Sa Satwa, sana makita kita, bossing. Para picture muna tayo bago ako balik ng Pinas. Karangalan ko yun mga pangat na makipag-picture sa inyo. Kumbaga, isa yun sa mga masasabi nating achievement, no, ng isang kagaya kong small YouTuber lang na may magpapapicture sa'yo will appreciated yan and accepted. Yan, di ba? Kung makakapunta lang sana tayo ng Satwa, siguro tourist visa lang sila rito. Sayang yung pagkakataon na mamit natin yung ating mga supporter mula Pilipinas na nagtuturist lang dito sa Dubai o sa UAE. Actually, sir, I really appreciate it, no, sa pagsuporta mo sa ating YouTube channel. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa Rojen TV channel at sa Team Paangat, no, na mga content namin na magbigay ng kasiyahan sa inyo, informative, buhay-buhay dito sa Dubai. Roxy Roxy 9860. Nak, miss dyan sa Dubai. Daming shop open till midnight. Dito sa Canada, 7 p.m. sarado na mga shops. Dito sa Dubai, because of tourist spot to, talaga namang kinakailangan maging open siya. Until 2 a.m. nag-open yung mga shop dito. Actually, may 24 hours na mga grocery store dito. Kasi nga, iba yung mga demand ng bawat bansa. Consuming, no, ng mga tao. Ang kagandahan dito kasi pagka 24 hours yung store is anytime makakabili ka ng makapagluto ka, makakain ka, anytime. Ang disadvantages lang yan mga pangat, syempre, yung mga nagtatrabaho sa mga yan, lalo na sa mga mall until midnight, lalo na pag Christmas and New Year. Sa Canada kasi, hindi naman masyadong matao yung ibang lugar doon eh, no? Sa mga provinces. So hindi kinakailangan ng midnight. Sa pagkakaalam ko, malalayo yung mga department store doon, no? Ibang lugar. So hindi kailangan 24 hours kasi wala namang ganong customer.
kapag nag 24 hours sila. Kagandahan nun, dahil hindi 24 hours, yung mga trabador dun sa mall o sa mga shop, diba, gabi kasama nila yung pamilya nila sa tahanan. Lalo pag winter, ang hirap no, di ba? Pero siyempre, sana all, nasa Canada. Pero hindi ko naman sinasabi na mga pangat na pag nasa Canada ka, yayaman ka na o magiging milyonaryo ka na. Ang gandahan lang doon, siyempre, may opportunity ka na makapag-PR, madala mo yung pamilya mo doon, but still work, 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 work. Same like here, work, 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 work. Still empleyado pa rin tayo. Pero siyempre, ang level ng pamumuhay is umaangat, mataas kaysa nasa Pinas ka talaga na <clears throat> isa kang empleyado. Same employee, but the lifestyle is different. O real talk yun mga pangat. Kasi ilang taon ako naging empleyado sa Pilipinas. Uniform mo, bibilhin mo. Safety shoes mo, bibilhin mo. And then, ang isa pa doon mga pangat, ang isang diferensya pa sa Pilipinas kasi, wala pang katapusan mga pangat, nanghiram ka na ng pamasahe. Hindi ka makakapasok wala kang pamasahe. <laughs> Di ba? Yung minimum wage mo, i-divide mo yun para sa bahay, para sa pagkain, sa'yo, sa baon mo, ikaw, baon mo pa lang. Halimbawa, ikaw, eh, kumakain ka doon sa kantin. Yan yung magkano ang isang order ngayon ng pagkain doon sa karinderya. I-divide mo ngayon yung pamasahe ng mga anak mo. Kung nangungupahan ka pa, too much headache. Yung sinasabi ko, parehong empleyado, parehong trabaho ng trabaho ng trabaho, but the life standard is different. But same tired, no? Same tired. Nakakapagod. Mahaba yung discussion natin mga pangat. At saka mga pangat, pasensya na kayo, namamala tayo kasi galing nga tayo sa, alam yun, sa hindi magandang kondisyon. Sumama yung pakiramdam natin. Kasi kung ikukumpara mo ito mga pangat, ito, para kunyari ito yung katawan natin, para itong labas-pasok sa rep. Papasok ka sa freezer, tapos lalabas ka sa mainit, 30 degrees Celsius onward. Tapos papasok ka na naman sa 19 degrees Celsius, 20 degrees Celsius na malamig. So, ganoon yung katawan natin mga pangat dito sa Dubai. Pag tag-summer, humid, tapos papasok ka sa aircon, biglang nag-change yung body temperature mo. Basang-basa ka, biglang dry ka agad, matutuyo ka agad dyan. Kaya, talagang tatamaan ka. Pag hindi ka pa nagkakain ng gulay tsaka prutas, oo, aabutin mo. Oo. <laughs> Isa pa, yan. Si JR Cueva, yan, 7876, yan. Lods, hindi ako sure kung ikaw yung nakita ko sa Salah Al-Din Metro Elevator kagabi. Tapos pumasok ka na sa loob, pasakay ng train. Actually mga pangat, nung nag-message sa akin, tinanong ko siya, binanggit niya yung damit ko, ganun, ganun, ganyan, ganyan. So, na-confirm ko ako ngayon. Pero hindi ko maalala kung sino yung mga nasa loob ng elevator. Kapokus tayo mga pangat sa pagpasok natin kasi panggabi nga tayo. And then, Malilate na tayo lagi pagpapasok. <laughs> Nagmamadali tayo talaga mga pangat kasi nga yung kasama natin doon sa Adagio, naka-car lift siya mga pangat. Pag nahuli ako ng dating, yung car lift niya maghihintay siya ng isang oras. Ang ginagawa ko, inaagahan ko para makaalis agad siya. Salamat, salamat at nakilala mo ako. Kahit na hindi mo ako na-approach, nag-alanganin ka. Pero syempre, kahit papaano, nag-comment ka sa comment section natin, ibig sabihin na namukhaan mo yung Rojen TV, no? Sa mga kakakita sa atin, walang problema, no? Approach nyo ako. Struggle lang tayo pagka nagmamadali talaga tayo sa trabaho, yun. Pero kung halimbawa, hindi naman yung hindi tayo papasok ng trabaho, nagbablog o may binibili o naglalakad o kumakain dyan sa kanto-kanto o may kasama natin yung mga team paangat, walang problema, approach nyo kami. Kagaya ng nakaraan, may nag-approach sa amin sa Carrefour, yan, Sigline, yan. Shoutout ulit sa'yo, syempre, maraming maraming salamat sa... Actually, kinalabit niya ako, no? Sir, followers niyo po ako, yun. Kayo po din may nagbablog. Siyempre, nakakatouch yun mga pangat, nakakatouch yun. Yung kapasalamat ako dun sa lahat ng may tumatangkilik o sumusuporta sa ating YouTube channel. I really appreciate it. Kahit naging tulong yung buhay namin, pero andyan kayo, sumusuporta sa amin. At siyempre, nanonood ng mga video natin. Una, hindi ko alam kung mayroon ba itong katuturan, pero eventually, nagkakaroon siya ng kabuluhan sa mga nakakapanood, na-inspire. O kung hindi man inspiration o informative yung mga vlogs, good vibes naman yung kapalit mga pangat sa ating mga content. Na tayo, marami tayong babasahin mga comments. Siyempre, ang dami niyan mga pangat. So, sa mga next vlog naman, sa mga next content naman natin gagawin yan. At syempre, maraming maraming salamat sa suporta. At yung t-shirt natin mga pat, available na. Siyempre, comment lang kayo dito or sa Facebook page natin mga pangat na Rojen TV Clothing. Yan. Like nyo rin yun mga pangat para doon tayo mag-conversation. Makikita nyo rin yung mga pangat sa Facebook Marketplace. Yan mga pangat, pag search nyo, Team Paangat Shirt, Team Paangat Clothing, Team Rojen TV Clothing, mga ganon. Salamat at hanggang dito na itong vlog na ito mga pangat. Kung umabot ka sa puntong ito, don't forget to like, share, and subscribe kung bago ka pa lang. At syempre mga pangat, think positive lang, good vibes. God bless you all. To God be the glory mga pangat sa lahat ng pagsubok at tagumpay. Siyempre sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap. Sama-sama tayong umangat. See you and the next one. Let's go! At yun nga mga pangat, sagot tayo ng katanungan. Wala pala akong sombrero. Minsan burong tayo, no? Ako gumagawa ng content, eh, no? <laughs> Nagba-vlog.